Hoy, mataniman. Magbubunot ako ng mani, guys. Harvest. Harvestin na namin kasi bihira lang kami mag-akyat rito. Ito, guys. Kitang-kita ba ako? <laughs> Kita ba? Parang hindi eh. Ayun na nga, hindi na. Magbubunot kami ng mani. Mani, mani, mani. Hmm. Kunti lang talagang laman niya, guys. Wala, nalata na nga yung iba, oh. Need na talaga nating bunutin.
Buti nga may nalata.
Kaya nga eh. Hindi talaga siya naka ano kasi. Alam mo na. Yung kawawa. Walang mga laman ga. Allah! Wala na sang oh. Sobra na kaguwang. Nakain na oh. Isa lang. Kaya kailangan na natin siya i-harvest.
Isa lang ang laman.
Ma meron pero parang na sobra na sa guwang.
Nalata niya.
Mm-mm. Tsaka nasa mababa lang kasi sila eh. Mga nag-try pa kasi itong magtanim, guys, kaya <laughs> mabawi kaya natin one fourth nito.
One fourth.
<laughs> Oh, hindi na pwedeng hahaya. Next week pa pala to, wala na yung mga ano niya. Yung kumbaga yung laman niya umaano na.
Nalata na.
Mm-mm. Yung balat niya parang nagninipis. You know? Ba't ganun? So, ibig sabihin over na siya. Over, right?
Nabasa yun sa ulan.
Oh! <laughs> Ito. Mabawi kaya namin yung halagang one-fourth nito, guys. Ah, kapirangkot lang ang laman. Parang, parang gikuy-kuya na. <laughs>
Tinanggal na yung laman. Nakatayo lang yung ano.
Kaya nga eh, murag gikuy-kuya naman niya. <laughs> Kaya katong pagbunot mo nung nakaraan, ano eh.
Marami.
Mas, oh, medyo. <laughs> Oh, yung ganito ba? Buti pa dito, no? Hindi na talaga siya maganda. Oh, para nang lumang-luma na siya. Oh.
Kumbaga parang over na siya. Overripe. So, ikaw ang taga-pitas? <laughs> Akong taga-bunot.
Hmm.
<laughs>
Gaga mo ako. <laughs>
May sariling mundo, guys. Ayaw niya akong tulungang mag-harvest sa mani namin.
Sige na nga. Hindi ako natutuwa.
<laughs> Hindi siya natuwa sa pinaghirapan namin.
Dalawang piraso.
Ay, wala tayong magawa eh. Hindi maganda yung ano. Yung sa umpisa lang siya maganda taniman, no? Palagi kasing inuulan.
Tag-ulan kasi, hindi naman talaga yan. Dapat ngayon pala magsimula yung mani.
So, lesson learned.
Kaso atat kayo.
Siyempre, excited. Ikaw kaya?
Excited kayo magtanim.
Excited lang naman. Eh, kung hindi tayo nagtanim, wala tayong harvest. Ngayon.
Dalawang piraso. <laughs>
<laughs> Mabawi ko rin tong one-fourth na kilong tinanim ko rito, di ba? Kahit ganito lang to, tingnan natin mamaya. Pagsama-samahin na natin.
Samahan ko lang para.
Tulungan mo na ako, harvest na talaga natin to. Hindi na natin to pabukas-bukas. Kasi hindi maganda. Alam mo guys, ang laman ng mani <laughs> namin ay tatlo. <laughs> Apat, lima. <laughs> Ang babaw eh. <laughs>
Nagpapagod pa ako sa'yo.